Yo guys, welcome sa aking vlog. Pauwi na naman tayo ng Maddela galing Kservico Cabarroguis. Simple ride lang sana to, pero alam niyo naman, may mga nangyayaring hindi inaasahan sa biyahe. Kaya tara, samahan niyo ako. Okay, so smooth lang ang biyahe pag alis ko. Pero pagpasok ko ng Mangandingay, ayun na, bigla na lang bumuhos ang ulan.
Aray ko!
Buti na lang guys, dala ko yung kapote ko. Kaya ayun, tumigil muna ako dito sa waiting shed para isuot ko. Safety first, lalo na pagbasa ang kalsada. Pagdating ko sa Aglipay, napastop ulit ako kasi napansin ko natatanggal pala yung lalagyan ng Insta three sixty.
Aray ko!
Kaya inayos ko muna bago ako magpatuloy. Siyempre, ayoko naman lumipad ang camera habang umaandar ako. Pagdating ko sa Pinaripad Bridge, tumigil muna ako sandali. Bumaba ako sa motor para pagmasdan yung ilog. Grabe, ang ganda pa rin ng view kahit medyo maulan. Sobrang nakaka-relax tumingin ng ganito sa gitna ng long ride. After nun, diretso na ako hanggang Maddela. Medyo basa, medyo maulan, pero solid pa rin ang trip. Alright guys, safe and sound tayo nakarating ng Maddela. Thanks sa pagsama sa biyahe kahit may ulan, may stopover at may konting adjustment sa gear. Don't forget to like, comment, and subscribe. Kita-kits sa next ride!